Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Ang focus ng mga Aries sa araw na ito ay nasa pananalapi at sa kanilang relasyon. Ngayong araw, pakawalan rin ng mga Aries ang tensyon na kanilang nararamdaman. At kayo ay magkaroon ng karagdagang focus pagdating sa kung ano ang mga praktikalidad, ang mga totoong nangyayari sa iyong kapaligiran. Marami rin sa mga Aries ngayong araw mas pagalingin ang kanilang mga estratehiya patungkol sa negosyo, sa kanilang pera, sa mga gastusin, at lalong-lalo sa mga simpleng problema na may kinalaman sa mga bayarin. Sa araw na ito, marami rin sa mga Aries mahilig kayong i-verbalize kung anuman ang inyong takot, anuman ang mga pangamba ninyo, at buti na lang matulungan rin kayo ng ibang tao ngayon na maging reasonable. At sa araw na ito, marami sa mga Aries, tinitingnan ninyo ang inyong mga plano, ang inyong mga ambisyon, at mas maging totoo kayo sa inyong sarili. Marami rin sa mga Aries ngayong araw, lalabanan ninyo ang mga bagay na madalas ay tinatawag ninyong kahinaan ninyo. Ito ay dahil sa impluwensya ng Mercury kasama ang enerhiya ng Pluto. Sa araw na ito, maraming iisipin ang mga Aries at merong mga bagay na talagang tuluyan ninyong talikuran ngayong araw. Magaganda ang inyong mga imahinasyon at sa araw na ito, marami rin sa mga Aries na aakit kayo sa mga mysterious na bagay at kayo rin ay nagkakaroon ng karagdagang inspirasyon lalo na pagdating sa bandang hapon na mas maging pribado kung anuman ang mga paniniwala ninyo, anuman ang inyong mga iniisip. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 5, 12, 23, 35 at 42.
Mataas ang energy ng mga Taurus ngayong araw at hinog na hinog ang inyong mga plano at ang inyong mga kagustuhan sa araw na ito. Maganda ang pakikipagkonekta ngayon ng mga Taurus sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw Taurus, magbigay ka ng pabor sa ibang tao para mapanatili ang kapayapaan. Mahilig ang mga Taurus ngayong araw na magbigay ng comfort, lalo na sa mga tao na nasa magulong sitwasyon, maraming problema. Ang mga Taurus ang tagapagitna, nakikinig kayo, nagbibigay kayo ng guide at maayos na inspirasyon. At napakaganda ng mga diskusyon sa araw na ito kasi ang mga Taurus, magiging malawak ang inyong mga pananaw, lalong-lalo na pagdating sa mga problema ng ibang tao. Ikaw rin ay mabilis na makapag-identify sa mga relasyon ngayong araw kung alin ba dito ang gumagana, hindi na gumagana, at maaari rin na sa araw na ito mabilis kang tumalikod sa mga tao na medyo pabigat o kaya puno ng drama. At ang mga Taurus ngayong araw ay magiging mas totoo sa kanilang sarili. Bukas ang inyong mga pananaw, bukas ang puso ninyo na tumulong sa ibang tao na ma-overcome rin kung anuman ang kanilang mga problema. At ngayong araw ang mga Taurus, mataas ang iyong intuition. Kaya sa araw na ito, pakinggan mong mabuti kung ano man ang mga kutob mo dahil ito ang magsilbing guide mo sa araw na ito pagdating sa iyong mga pakikisama sa ibang tao, sa trabaho at sa iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 9, 17, 22, 31, 38 at 44. Mahilig namang mag-analyze ang mga Gemini sa araw na ito. Mahilig kayong mag-research, mag-imbestiga, at para mahanap kung ano ang mga bagay na magbigay sa inyo ng pabor. Maganda ang abilidad ng mga Gemini sa araw na ito na makapag-focus kayo, nag-aantay kayo, maganda ang inyong pasensya, magaganda ang iyong mga estratehiya at plano ngayong araw. Mas wise ka rin pagdating sa pagiging totoo sa iyong sarili at pagdating sa pagtalikod sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa inyo. Marami sa mga Gemini ngayong araw maglilinis pagdating sa kanilang buhay. Merong mga kaibigan na inyong tatalikuran, mga bisyo o kaya mga bagay na madalas ay ginagawa ninyo, pero ngayong araw ma-realize ninyo na hindi nyo na pala gusto o hindi na nakakatulong sa inyo.
At sa araw na ito, magaling ang mga Gemini na mag-solve ng mga problema. Mataas ang inyong motibasyon, epektibo ang inyong mga komunikasyon. Magaling kayo sa pakikipag-usap, nakikisama kayo ng maayos, maganda rin ang inyong mga insights sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa trabahuan. Kaya sa trabahuan ngayong araw, mas maging responsable ang mga Gemini. Magaling kasi kayong mag-imbestiga ngayong araw at ikaw rin ay magaling magpakita ng iyong appreciation sa mga taong nakapalibot sa iyo. Kaya yung mga tao rin ay natutulungan mong maging inspirado, natutulungan mong mag-isip pa, maghanap ng maayos na diskarte. At sa araw na ito, maganda rin ang kutob ng mga Gemini. Ang iyong mga imahinasyon ngayong araw ay magiging practical at ang focus ay nasa trabaho, nasa hanap buhay, nasa pera na pumapasok. At maganda ngayon ang pag-focus ng mga Gemini pagdating sa mga bagay na hindi material, kung hindi mga mahahalagang bagay na nagpapasaya sa iyo at sa iyong pamilya. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 5, 18, 27, 36 at 40. Ang mga Cancer ay magaling mag-imbestiga sa araw na ito at makahanap kayo ng ibang layers ng mga sitwasyon. Ngayong araw, malalalim ang mga diskusyon at ang mga topic ng pag-uusap. At sa araw na ito, ang mga Cancer ay mas considerate sa mga komplikadong bagay ngayong araw. Sinusubukan ng mga Cancer na unawain ang mga sitwasyon. At sa araw na ito, marami kang mga meaningful na madiskubre at ang mga proseso ngayong araw. Mas maging creative ang mga Cancer, mas romantic kayo sa araw na ito, mas maipakita ninyo sa inyong mga mahal sa buhay kung gaano sila kaimportante sa iyo. At ngayong araw, very creative ka, maghahanap ka ng iba't ibang anggulo ngayon na pasayahin ang iyong mga mahal sa buhay. Ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang katotohanan sa sarili na yung mga bagay dati na iyong isinasantabi, sa araw na ito ay haharapin mo ng buong tapang. At marami kang matutunan sa araw na ito. Maaari rin na merong mga heart-to-heart na pag-uusap ngayong araw patungkol sa mga plano ng mga anak o kaya mga ideal. At sa araw na ito, makareconnect ang mga Cancer sa mga bagay na nagbibigay sa inyo ng karagdagang lakas ng loob, ng fighting spirit. At maganda ang pagbahagi ngayon ng mga Cancer kung ano lang ang totoo para sa kanila. Ngayong araw, kayo ay mahilig na buksan ang puso ninyo at sabihin sa ibang tao kung ano talaga ang mga totoo mong nararamdaman. At lalong-lalo na ang mga mag-asawang Cancer sa araw na ito ay mas maipakita ninyo sa inyong asawa Kung ano ang mga gusto ninyong pagbabago at kung ano yung mga naa-appreciate niyo sa kanya. At kung ikaw ay single na Cancer ngayong araw, ay bubuhos mo ang iyong pansin sa iyong pamilya at sa iyong mga kaibigan. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 8, 12, 19, 26, 31 at 37.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Magaling ang concentration at analysis ng mga Leo sa araw na ito. Iba-iba ang inyong mga pananaw at malalalim ang mga pag-uusap ngayong araw. Meron ring mga bagong impormasyon patungkol sa pamilya, sa trabaho, sa kalusugan, at ito ay makatulong para mas lalo mong maunawaan ang mga sitwasyon. Ekselente ang araw na ito, Leo, pagdating sa pag-advance ng iyong mga layunin sa buhay o kaya pagdating sa iyong mga emosyon ay lalo mo itong maunawaan. Ang araw na ito ay maayos rin kasi mas makita mo ang mga bagay na magbigay sa iyo ng tulong, ng mga benepisyo at magiging interesado ka ngayon sa pag-repair ng mga nasira. Kung ito man ay pamilya, ito man ay tahanan o kaya mga kasunduan, dahil sa araw na ito positibo ang focus ng mga Leo, lalong-lalo sa mga pangmatagalang layunin. Sa araw na ito, mas maging meaningful rin ang iyong mga aktibidad dahil ngayong araw, ikaw, Leo, ay naiintriga pagdating sa mga missing puzzle. At gustong-gusto mo na buuin kung ano man yung kulang, kung ano man yung mga hindi mo masyadong nauunawaan. At dahil dito, mapupush ka na gumawa ng mga tamang desisyon para sa pamilya at para sa ibang tao. Maayos ngayon ang responsibilidad ng mga Leo. Maganda rin ang inyong pangangatawan sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 3, 16, 28, 37, 40 at 43. Ekselente ang araw na ito pagdating sa isip at puso ng mga Virgo. Ngayong araw, magaganda ang iyong mga insights, magaganda ang pag-uusap, at sa araw na ito, ikaw Virgo, magkakaroon ka ng karagdagang lawak ng iyong pag-unawa at marami kang ma-develop ng mga magagandang estratehiya sa araw na ito. Ang mga Virgo ngayong araw ay parang mga leaders dahil kayo ang mangunguna sa mga pag-aaral, sa mga pagsusumikap, at mas creative ang mga Virgo sa araw na ito. Meron ring mga sikreto na lilitaw sa araw na ito, kaya bantayan kung ano man ang mga ito.
At ngayong araw, mahilig ang mga Virgo na mag-aral. Interesado kayo mentally, magaling ang inyong mga komunikasyon, maganda ang inyong connection sa inyong mga kapitbahay, sa mga bagong kakilala, at lalong-lalo sa iyong mga kapatid. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon rin ng malalim na pag-unawa kung ano man ang mga problema pinagdadaanan ng ibang tao. At magaling ang mga Virgo sa araw na ito na mag-imbestiga kung ano ba ang mga sanhi ng mga problema. Marami kang matutunan sa araw na ito at ikaw ay mahilig magpakita ng suporta mo sa ibang tao. Mentally, spiritually, magaganda ang iyong pananalita, mas charming ang mga Virgo at ngayong araw ikaw ay magdala ng kasiyahan at tulong sa ibang tao. Napakaganda ng enerhiya ngayon ng mga Virgo, makatulong ka na mapagaan ang mga tao na merong mga problema. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 15, 18, 26, 30 at 32. Maganda ang imahinasyon ng mga Libra ngayong araw at napaka-romantic ng mga Libra sa araw na ito. Very gentle kayo. Maganda ang pag-manage ninyo ng inyong pamilya at sa araw na ito ang mga Libra ay mas mature pagdating sa mga pangangailangan at sa kung anuman ang mga sitwasyon ngayong araw. Mas magbibigay kayo ng focus pagdating sa problema sa pera at sa kung ano ang nagaganap sa tahanan. Pabor sa iyo ang araw na ito, ang mga Libra na merong mga special project, mga special na pinag-aaralan dahil sa araw na ito magaling at pasensyoso ang mga Libra pagdating sa research. Ikaw rin ay well-informed sa araw na ito at magaganda ang iyong mga komunikasyon ngayong araw. Magaganda ang mga ideya na papasok sa iyong isipan, makahanap ka ng mga potensyal na solusyon sa mga problema. At sa araw na ito, magiging malalim ang iyong mga pag-unawa sa mga sitwasyon at makarecover ka sa araw na ito kung meron mang isang bagay na nawala, kung ito man ay material o tao o kaya isang sitwasyon, maaari na maayos mo ito ngayong araw. Maganda rin ang iyong mga kutob, ang iyong intuition pagdating sa pera, sa trabaho at sa kalusugan. Kaya sa araw na ito, Libra, pakinggan mo ang iyong mga kutob pagdating sa kung mapagkakatiwalaan mo ba ang isang tao o kaya kung tama ba ang iyong mga desisyon. Maganda ang araw na ito at maayos ngayon ang pasok ng enerhiya ng Venus, kaya very loving, very understanding ang karamihan sa mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 12, 13, 20, 27 at 39.
Maayos ang mga komunikasyon ng mga Scorpio sa araw na ito. Mabilis kayong mag-isip at mabilis kayong matuto ngayong araw. At sa araw na ito, ang mga Scorpio ay magiging mas malalim ang inyong espiritual na paniniwala. Mas mature kayo ngayong araw at lalo kayong ganahan na makisama sa mga tao na kapareho ninyo ng pananaw, kapareho ninyo ng pangarap. Sa araw na ito rin, ang mga Scorpio magaling na magbigay ng suporta sa mga ideya ng ibang tao. Mahilig kayong mag-appreciate, ipinapakita ninyo ang inyong paghanga, sinasabi ninyo kung ano ang kasiyahan na inyong nararamdaman sa ibang tao. Ngayong araw rin, magaling ang mga Scorpio na magsalita. Maganda ang inyong powers of persuasion. Kaya sa araw na ito, marami ang magkagusto sa mga Scorpio dahil ngayong araw, maayos kayong makisama, maganda ang inyong pakikitungo sa ibang tao at magaling kayong magresolba kung ano man ang mga problema ngayong araw. Merong mga sikreto na lilitaw sa araw na ito, mga nakatago na maaari na lilitaw ngayon, malaman kung ano ba ang mga detalye. At sa araw na ito, merong mga bagong relasyon ang ibang mga Scorpio na mabuo. At ito ay mga relasyon na makakatulong rin sa iyo na mas maging mabuting tao. Magaling ang mga Scorpio sa araw na ito na kumilatis kung sino yung mga tao na hindi masyadong mapagkakatiwalaan. Maayos ngayon ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 18, 23, 35 at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Marami namang matututunang bago at magandang diskarte ang mga Sagittarius sa araw na ito dahil ngayong araw magiging mas matalas ang isip ng mga Sagittarius. Mabilis kayong basahin kung anuman yung mga pakahulugan ng ibang tao. Magaling ang mga Sagittarius sa araw na ito pagdating sa inyong mga gawain. At ngayong araw, ikaw rin Sagittarius, seryoso ka na matuto ngayon. Ngayong araw, seryoso ka sa iyong mga responsibilidad, kung ano ang mga inaasahan sa iyo ng ibang tao, at kung meron mang mga bagay na hindi klaro sa iyo, ikaw ay mahilig magtanong, mahilig kang mag-analyze kung ano man ang mga pangangailangang personal at sa kung paano pa palaguin ang iyong pera. Sa araw na ito, marami sa mga Sagittarius magaling mag-isip ng negosyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging pribado. Ngayong araw, mas ma-renew mo kung anuman ang iyong mga ipinangako sa ibang tao. Mas payapa ang araw na ito kumpara kahapon pero very satisfied ang karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw dahil Mas maging maganda ang araw na ito, magkakaroon ng maayos na pag-uusap, maayos na unawaan sa ibang tao. At kahit na merong mga problema sa pera, kahit papano ay nakakaraos rin naman. At maganda ngayon ang pangangatawan ng mga Sagittarius. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 9, 18, 27, 30, 35 at 36. Magaling ang mga Capricorn sa araw na ito na unawain kung ano ang mga bagay na makakatulong sa inyo. Maayos ang mga diskusyon ngayong araw. Ang mga kaibigan ng mga Capricorn sa araw na ito ay maaring makatulong sa inyo. Maganda ang feedback na ibinibigay ng mga tao ngayon sa mga Capricorn. Ikaw naman, Capricorn, sa araw na ito ay mas maging understanding. Kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan sa magkakaibigan, ngayong araw inaayos ito ng maayos. Ang mga sikreto ay maaari rin nalilitaw ngayong araw. Ito ang dalang enerhiya ng araw ngayon. Pero karamihan sa mga Capricorn, ang focus ay nasa inyong trabaho, sa pagsusumikap ninyo. Magaling kayong makiusap, magaling kayo na makipagsunduan sa ibang tao. Tinatanggap ninyo ang pagkakaiba. At ngayong araw rin, interesado ka pagdating sa kung ano ang mga bagay na nagpapainis sa ibang tao, kaya naiiwasan mo ito ng maayos. Relax ang araw na ito para sa mga Capricorn, kaya ma-enjoy ninyo ang inyong sarili at mas seryoso kayo pagdating sa inyong mga proyekto. Magaganda ang iyong mga imahinasyon at very inspired ang mga Capricorn ngayong araw. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi, maganda rin ngayon ang pasok ng pag-ibig. Kaya sa araw na ito, positibo ang energy para sa inyo. Kailangan lang bantayan ang mga sikreto ngayon na maaring ikagulat ng ibang tao dahil lilitaw ang mga nakatagong bagay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 18, 20, 21 at 36. Marami namang matutunan ang mga Aquarius sa araw na ito at ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng malakas na kumpiyansa sa sarili. Mas professional ang mga Aquarius sa araw na ito, magaganda ang inyong mga estratehiya, magaling ka sa iyong mga desisyon at analysis ngayong araw. Bukas ang iyong mga mata at tinatanggap mo kung anuman ang mga payo ng ibang tao. Nakikita mo kung ano ang iba't ibang layers ng mga sitwasyon. At sa araw na ito, mapili ang mga Aquarius. At maraming mga sikreto ngayon, Aquarius, na maaari na malaman na hindi inaasahan. Kaya sa araw na ito, Pakinggan ang iyong mga kutob pagdating sa kung sino ang mapagkakatiwalaan, lalo na pagdating sa mga sikreto, sa mga mapagkukunan, at sa araw na ito marami ang makapansin sa talento ng mga Aquarius. Lalo kayo na pagbigyan ng paghanga at i-value kung ano man ang inyong mga kontribusyon dahil positibo ngayon ang development ng karamihan sa mga Aquarius. Mas loving kayo, mas maunawain kayo, nagbibigay kayo ng pagpapatawad at lalo kayong motivated pagdating sa inyong mga responsibilidad. Kaya maganda ang trabaho sa araw na ito, maayos ang mga pag-uusap at ngayong araw ikaw rin ay hindi takot na subukan ang mga bagong bagay. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 18, 26, 34 at 37.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Napakaganda ng enerhiya ng araw ngayon, Pisces, dahil supportive ito sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng malalim na pag-unawa sa kung ano ang mga sitwasyon na iyong kinabibilangan. Matalas ang isip ng mga Pisces sa araw na ito at magaling kayong i-let go kung ano man ang mga sitwasyon, ang mga bagay na hindi ninyo kontrolado. Matalas ang iyong mga kutob kaya huwag padalos-dalos ngayon pagdating sa iyong mga choices, pag-isipang mabuti ang iyong mga gagawin. Ngayong araw ay ang mga Pisces, malalaman mo kung sino ang iyong mapagkakatiwalaan. Mas involve ang mga Pisces sa araw na ito sa kanilang mga kagrupo, sa kanilang mga ka-teammates, kaya lalo kayong magkaroon ng inspirasyon dahil ngayong araw merong mga bagong topic, mga bagong ideya at mga bagong interest na bibigyan ng suporta ng ibang tao. Magaganda ang mga pag-uusap sa araw na ito dahil ito ay magdala ng enlightenment at ngayong araw, marami rin sa mga Pisces ang magbigay ng pagpapatawad. Malakas ang sense of purpose ng mga Pisces kaya klaro sa inyo kung ano ang gusto ninyo, ano ang ayaw ninyo at kung ano yung mga bagay na hindi ka happy at hanapan ito ng paraan para mas maging masaya ang araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 17, 26, 28, 31 at 39. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.